Expected na din po yan, sir, mga indecent proposal.
Yan.
Pwede ka, indecent proposal like, pwede ka ba mamaya, ganito, ganyan.
Okey.
Tapos, pagkano ba, name your price.
<laughs> Oo, grabe, ah, oo. So papaano mo mina-manage yun or should I say, papaano mo dine-decline ba politely? Kasi sometimes mabait naman yung approach nila, eh. Hindi ka naman pupuwedeng biglang ma-offend o ma-feel na na-offend ka sa kanila.
Oo.
Papaano mo 'to nilalaro?
The way I play na ganyan, ginagrab ko lang yung number and then let's talk sa phone na lang para wag dito. Sabi ko wag dito, let's talk sa phone na lang. Pero after that, mag-response lang ako and then minsan di na ako nagre-reply pag ano na, hindi na agad.
Ah. Ah, oo. Pero anong reason, Amor 'no, kumbaga, bakit kumbaga hindi mo na sila ine-entertain more than beyond dun sa kini-cater mo?
Siyempre, baka masira yung trabaho ko and then ipag-chismis ako pag may naganap, di ba?
Hmm.
So siyempre, kaya namin maintain yung ganitong trabaho.
Oo nga 'no. Kasi kumbaga parang ikaw, ito lang yung ano, entertainer lang ako. Kumbaga beyond that, hindi ko na linya 'yan.
Oo, entertainer lang ako talaga.
Oo,
Trabaho lang, walang personalan.
hindi ka nasisilaw dun sa mga name your price. Medyo nakakakilabot yun, ha, yung mga name your price na ganyan. <laughs>
Minsan, minsan. Pero may minsan, may times din na ano, yung iba, nag-o-offer lang ng hangout, like dinner, coffee.
Oo, usap lang, 'yan. Oo, 'di ba gusto ka lang nila makilala ka.
Oo, pwede, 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 pwede yung mga ganun.
Mm.
Pinapatulan ko yung mga ganun, like mag-hangout coffee, dinner, at ini-invite ako sa mga birthday, ganun, pinupuntahan ko yun, walang problema doon.
Mm.